Habang nanonood nga pala ako ng TikTok ay bigla akong may nakitang isang ganitong kakaibang bagay na kayang daw uminit ng mainit na tubig. Kaya napaisip ako na kung legit nga to ay gagawin natin kahit alam natin delikado. So ngayon, uh, pinapanood ko ang proseso kung paano siya gawin. Yun, uminit nga, legit nga. Kaya try nga natin gawin ito kung legit. Ayan, let's go! Kaya nagdali-dali akong pumasok sa kwarto at naghanap ako ng blade. So, ayan, nakakita nga ako ng blade. So, ang hanapin na lang natin is posporo. Kaya pumunta ako ng kusina para maghanap ng posporo. Ito may posporo, ayan. Dahil kailangan natin tong posporo. Kaya kumuha agad ako ng baso. Tapos, nilagyan natin ng tubig dito sa gripo. Ayan, umaagos na, grabing agos na. So, ito ng tubig para dito natin itatabnaw yung blade na papainitin natin. So, ayan, kinuha ko na extension na saksak dahil kailangan natin to dito natin isasaksak yung, yung wire. Ayan. Kumuha din ako ng putol na wire para gagamitin natin to dito sa blade para masimulan natin ang eksperimento. So, ayan, ginagawa ko na uh, kung paano yung proseso niya. Yung dalawang blade, uh, nilagay ko na sa posporo. Ayan. So, binabalatan ko na yung wire para mailagay ko dito sa kabilaan ng blade. Ayan. So, ayan, medyo nahirapan nga ako maglagay ng blade sa posporo kasi matalim yung blade. Tapos bigla na lang napuputol yung posporo. So ayan, kahit papaano tsinagaan natin, ikinabit natin yung wire ng kabilaan para masubukan natin kung legit ba talaga yung, kasi curious lang ako talaga bakit uminit. Kaya ayan, pinasok ko na sa baso yung blade na may wire, kabilaan, tapos ito yung saksakan niya. So sinaksak ko muna yung wire. Hindi natin hinawakan ng baso, baka makuryente tayo. Tililing!
Ayan guys, oh, legit guys, oh. Umusok yan guys, oh. Ayan guys. Ayan, oh. Ah. Ah. Halata nyo, halata nyo umiinit, oh. Ah, di ba guys, umiinit? Ayan guys, ah. Ah. Umiinit siya. Totoo talaga, legit. Ayan, oh, nakita nyo umuusok, di ba? Ah. Mainit na siya. Pero hindi pwedeng hawakan yung tubig kasi baka makuryente tayo. Siyempre, ah, nakasaksak yan eh. Nakasaksak. Ayan, oh, umuusok guys, di ba? Ah, nakita nyo naman umuusok, di ba? So, syempre, hindi pwedeng hawakan. Eh, syempre, may kuryente yan.
Ayan oh, oh. Ito naman. Oh, umuusok, di ba? Ayan. So legit nga, legit. Kaso delikado siya. Huwag niyong gagawin basta-basta sa mga ano, bahay niyo pag hindi niyo kabisado. Ayan oh. So, so yung cellphone ko na pang video is nag nag-alarm siya na, ay nag ano siya na high temperature kasi nainitan yung camera ko. Ayan oh. Oh, umuusok yan oh. Oh, di ba? Totoo nga.